Po, pasensya na kasi medyo nahilo ako sa init kanina.
Nako, oh.
Ay, oo nga.
Hindi naman nahilo, medyo napagod lang pa ganon. Galing
Opo, opo.
Aha.
po tayo ng San Rafael, San Ildefonso, Baliwag, Plaridel, limang bayan po yung San Miguel sa Bulacan kanina.
Ay, nako. Nako po. Mainit ho dyan.
Medyo mainit.
Oo.
Kaya pasensya na ho na hanggang ngayon na medyo na ano ko.
<laughs> Opo.
Pero okay pa naman ho tayo. Okay pa naman.
Ayun.
Naka-ready na ako. Kanina pa ho ako naka-ready. Yung katawan ko lang ang medyo hindi naka-analog sa ano, sa yung analog ko na pasensya na po.
Hindi ready. <laughs> Ah.
Masayang hapon po sa inyo dalawa, sa ating mga taga-subaybay.
Opo. Anyway, kamusta muna kayo? Ano po mga pinagkaabalahan niyo itong mga nakalipas na araw bilang pagganap no ng tungkulin bilang senador, Sentol?
Alam niyo po, sa buong buhay ko sa Senado, ito nakaraan linggo, pinakamarami ko na napa-approve na panukalang batas.
Aba, opo. Oo.
26.
Wow, dami.
26 po yon yung Sharia law.
Okay.
Oo.
Sinama ko na rin yung Maritime Zone. Tapos yung mga husgado sa Batangas, sa Silang Cavite, sa Negros, yung mga RTC.
Opo.
Ay isang buhos po yun. Minsan nalilito na ho ako sa number. Sa dami ho ng ano.